So guys, almost touchdown na guys. Sa mga subscriber ko dyan, stay tuned lang. So, maglulomi muna kami guys. Dito sa kainan. Dito masarap yung lumihan guys. Pinunta namin at kakain tayo guys. Sa mga hindi pa naka-subscribe dyan, mag-subscribe na kayo at lagi nyong i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa ina-upload kong video. Yun guys, nandito kami guys. Ito guys, yung pinagmamalaki ng Pililla guys, na lumihan. Halika, samahan nyo ako at pasukin natin. <laughs> Guys, mukha na pa lang guys, talaga namang makikita mo naman. Okay guys, tingnan natin, check natin yung mga pagkain. Hello guys.